Magandang umaga. Mabuhay ang manggagawang Pilipino! Tapos puro okay naman alam ko. Ito, may kababayan ako.
Po tayo mga health advocate po sila. Nakikita naman po ninyo, may number 26 sa likod. Aksyon Dapat Party List. So, may bisita po tayo. No? Let's welcome Sir Edgar Lagman.
Good morning, good morning. Una-una, nagpapasalamat ako sa oportunidad na ito na mabigyan kami ng pagkakataon para mapakilala namin ang ating party list, Aksyon Dapat, number 26 sa balota. Ako si Edgar Lagman, member ako ng Health Committee. Ang sesentruhan natin ay ang kalusugan. Unang-una, gusto kong paalam sa inyo na ang concern ko talaga ay yung hospitalization ng mga tao, Pilipino. Kasi kadalasan, yun ang magiging problema, malaking nawawala sa pera natin kapag na-hospital tayo. Pipilitin natin mapababa ang hospital bills ng bawat Pilipino. Pangalawa, yung gamot. Gagawin natin mas mura, mas madaling maabot ng bawat Pilipino. Pangatlo, yung mga member ng PhilHealth, eh, pupuruhan natin yan. Kukunin natin maraming benefits dyan. Pipilitan natin magkaroon kayo ng physical prevention rather than a cure. Meron kayong free, dapat magkaroon kayo ng free physical examination yearly. Sagot ng PhilHealth, dapat ganun ang mangyari dapat sa bawat Pilipino. Pipilitin natin ang mga benefits nyo maparami. Ang ating advocacy na pinaglalaban ay matinong gobyerno tungo sa komportableng buhay ng bawat pamilyang Pilipino. So, doon sa mga advocacy yun, eh, makikita nyo na ang concern ng party list na to. Multisectoral to, maraming sektor na nominees. Meron kaming health, ako yon. Meron tayo sa edukasyon.
Rocco, anak siya ni Senator Rocco, eh ipagpapatuloy niya ang advocacy ng tatay niya, which is education. So hindi na ako magpapaligoy. Gusto kong pakilala na yung number one nominee natin. Without further ado, let's welcome Kong Nani Braganza.
Anyway, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat sa pagkakataon. May aaminin po ako sa inyo. Nung huling nagsalta po ako sa harap ng mga manggagawang Pilipino, college student po ako. Nagito karami. In fact, mas marami rito. 10,000 sa Liwasang Bonifacio. Ako po ay aktivista dati, nag-aral sa De La Salle University, president ng Student Council, nung panahon na bawal ang mga meeting na ganito. Ako po ay nagkaroon ng shoot to kill order, hinanting po. Tago po ako sa probinsya, ako po ay taga Pangasinan. May Ilocano ho ba rito? Oh, ang daming kuripot din katulad ko. At ipinaglaban ho namin yung karapatan, hindi lamang ho ng mga kabataan, karapatan mag-organisa, magkaroon ng council, ano ho, mga manggagawa, proteksyon sa trabaho. Maswerte ho kayo, may trabaho ho kayo. Milyong Pilipino pa rin ho ang walang trabaho ngayon. Medyo mabagal ho tumakbo ang ating ekonomiya. Nung ako po ay mayor, eh nagtayo po ako ng State University sa Alaminos. Libre na ho ang tuition fee ngayon. Sa Pilipinas ho kasi mas maraming high school graduate kaysa college graduate. Mas maraming may high school diploma kaysa college diploma. At malaki ho yung pagitan ng dalawang yun. Sabi ho nila, yung diploma mo, yun ang lisensya mo. Yun ang lisensya mo, ano ho, para magtrabaho, may magandang kita, hindi lang dito, kundi sa abroad. Yun ang ibig sabihin nun, diploma. Nakakalungkot lang ho, sa Pilipinas baliktad yung sitwasyon. 90% high school, elementary, public school. 10% college. Kaya maraming hindi tumutuloy mag-college. Yun lang yung dahilan. Ba't ko binabanggit sa inyo to? Trabaho kasi ng gobyerno, obligasyon ng gobyerno, at karapatan nyo. Karapatan nyo, para malinaw lang ho, na makapagtapos sa pag-aaral kung hindi ho kayo, anak nyo, apo nyo. Nagbabayad naman kayo ng buwis, di ba? Nagbabayad kayo ng buwis. Kinakaltasan kayo. So ang tanong, bakit namimili yung gobyerno kung sino ang gagraduate at hindi? Eh, gobyerno naman ang gumagastos ng pera nating lahat. Dapat pantay-pantay na oportunidad, di ba? So medyo kinapos tayo doon sa oportunidad. Baliktad ho kasi yung sitwasyon eh. Ganon din ho sa ospital, yung banggit ni Kong Edgar kanina. Pang private hospital o pang public hospital ka. Nung ako po ay mayor sa Alaminos, 3 terms, nagtayo po ako ng ospital.
Para makapagpagamot na walang pangamba yung aking mga kababayan. Kami simple lang. Simple lang. Ako matagal na akong politiko. Yung pera ko ng congressman ako nasa loob ng ospital. Binibigay ko sa ospital. Kung sino may kailangan, yun ang gagamit. Hindi yung kung sino yung kilala ko na walang sakit. Di ba? Yun ang gagamit. So, ganun lang. Priority lang ito. 6.3 trillion ang budget ng gobyerno ngayon. 9 na zero ho yun. 6.3 trillion. Yung budget ho natin ngayon, mas marami ang pangkalsada kaysa pang-eskwelahan o kaya pang-ospital. Kalsada. Okay lang, kailangan din naman eh. Pero ang kailangan ng taong bayan, edukasyon, pang long term, kalusugan, ito yung kailangan ng mga ordinaryong pamilyang Pilipino. Na pag tinamaan nito, eh naghahanap ng padrino. Para masiguro natin na walang padre-padrino, idiretso natin sa institusyon. Kung nagawa ko magtayo ng public school, college sa Alaminos, mas malaki ang pondo ng congressman at ang maganda ho rito, pag maraming boto ho yung Aksyon Dapat, tatlo ang magiging congressman nyo. Hindi po kami nakikiusap sa mga politiko. Politiko ho ko ha. Dumidiretso ho kami sa tao. Kaya malaking pagkakataon ho ito. Kung saan man ang distrito nyo, saan ang bayan nyo, iboto nyo yung mayor na gusto nyo. Iboto nyo yung congressman na gusto nyo. Pero pag pinanalo nyo kami, kami yung personal na congressman nyo. Yun ang pagkakaiba ho nito. Pangatlo, pabahay. 6 na milyon na Pilipino ang walang disenteng bahay. 6 na milyon. Kalikasan, problema rin dito sa Pilipinas. Iba na ho yung panahon ngayon. Kung kayo ay dating magsasaka, yung araw ng pagdating ng ulan, iba na. Yung tag-init, iba na rin. Dito nga ako, umaasa ako, malamig, Cainta Rizal to eh. Alangya, init pala. Mainit kasi yung pagtanggap niyo. Ikaw daw, Manong, tumatawa ka kagad eh. Di ba? So, yun ho yun, kalikasan, problema ho. Di ba? At ganun din kapayapaan. Hindi pwede na nagtatrabaho ka rito, nangangamba ka, baka yung anak mo na aksidente, inaksidente. Di ba? Dapat meron kang peace of mind. Peace and order is very important. Itigil na ho natin yung giyera. 4 years under 4 presidents, peace talk, Communist Party of the Philippines. Muntik ho namin maiuwi si Joma Sison para pumirma ho ng peace agreement. Tinamaan lang ho ng COVID. Naku, COVID. Yung mga pandemya ngayon, yung dapat ho natin binabantayan. Ilang buwan kayong walang trabaho nung may COVID? 2 taon. Hindi ba? 2 taon. Ito po yung mga iniasaan. Tayo po ay nagdarasal, kasama ng dasal natin kanina, sa mga kababayan natin Pilipino na hindi pinalad katulad natin. So may chance pa ho.
Na gumanda ang ating buhay. Ito lang ho simpleng tanong. Magkaiba ho income natin. Aaminin ko naman po eh. Hindi naman ho ako plastic na tao. Ano ho? Ako ay pinag-aral ng magulang ko sa isang magandang eskwela. Hindi ako nakapagtapos kasi na-shoot to kill order nga po ako. Aktivista ako dati. Pero yung mga anak ko, sinigurado ko magtapos. Sinigurado ko magtapos. Yun lang ho. Para may diploma sila. Yun ang pangako na hindi mapapako kapag kami ho ang nanalo. Maraming salamat po. Magandang umaga. Mabuhay ang manggagawang Pilipino. Mabuhay po kayo lahat.
26! Aksyon Dapat!